Light T V Radio.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Mga balitang pinag-uusapan, punong-puno ng impormasyon at magagandang istorya ng bayan sa loob ng tatlumpung minutong balitaan.
Kami nagpapaalala na sa kabila ng mga bad news
At fake news, laging may
good news.
Ito ang NewsLight.
NewsLight.
Para sa mga pangunahing balita ngayong araw ng Miyerkules. Manila Water magpapatupad ng bawas singil ngayong buwan hanggang Setyembre. Malacañang naglabas ng dress code para sa mga mamamahayag. Comelec iginiit na kailangan ng batas kontra sa mga pekeng kandidato gaya ni Alice Guo. China pinatawan ng parusa si Tolentino sa mga isyu sa West Philippine Sea. At Filipino-produced na pelikulang Village Keeper pinarangalan sa twenty twenty-five Canadian Screen Awards.
NewsLight.
Magandang umaga po, Pilipinas. Ngayon po ay araw ng Miyerkules, ikalawang uh, araw po sa buwan ng Hulyo dalawang libo dalawampu't lima at ako po ang makakasama nyo sa tatlumpung minutong kumpletong balitaan ng mga dapat niyong malaman. Sa ngalan po ng aking partner na si Annie Bico Cristobal, ako po si Ace Cruz.
Ace Cruz.
Ace Cruz.
At ito ang NewsLight.
NewsLight.
Para sa detalye ng ating mga balita.
Bantay Presyo.
Lightmates, nagpatupad kahapon ng pisong bawas presyo sa kadalata ng dalawang brand ng sardinas. Ayon sa mga manufacturers, layo ng bawas presyo na maibsan ng mabigat na pinapasan ng mga consumer. Nagpasalamat naman ang D T I o Department of Trade and Industry sa mga manufacturers dahil sa malaking tulong umano ito sa mga mamimili.
NewsLight.
Magpapatupad naman ng bawas singil ang Manila Water ngayong buwan ng Hulyo hanggang sa buwan ng Setyembre. Ayon sa Manila Water Corporation, piso at dalawampung sentimong bawas singil sa mga kumukonsumo ng twenty cubic meters, habang dalawang piso naman sa dalawang piso kuwarenta y singko sentimos naman sa mga kumukonsumo ng thirty cubic meters kada buwan.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Samantala, ipinawesto na ng D S W D ang Ready-to-Eat Food Pack sa dalawampu't limang mahalagang pantalan sa buong bansa para sa mga pasaherong mai-stranded sa panahon ng kalamidad. Ayon sa D S W D, hindi na kailangan pang lutuin ng mainit na tubig ang mga pagkain. Dinisenyo ang mga pagkain kasama ang D O S T F N R I kung saan bubuksan na lamang ito at pwede nang kainin agad habang tinitiyak na masarap at masustansya ang mga ito. Kasama po sa mga packs ang champurado, arroz caldo, tuna paella, chicken pastil, chicken giniling, protein biscuits at special food para sa mga bata at mga ina na nagpapasuso. Dagdag pa ng ahensya, pwede rin pong gamitin ang mga food packs sa mga iba pang emergency response sa loob po at sa labas ng mga pantalan.
Newslight.
At sa oras pong eight thirty-three ng umaga, dako tayo sa balita sa labas ng himpilan. Sinimulan ng isagawa ang libreng pagbabakuna ng first dose ng anti-human papilloma virus o yung H P V sa Laoag City, Ilocos Norte nitong Martes, unang araw po sa buwan ng Hulyo. Ang karagdagang detalye sa report ni Ivan Clemente. Ivan?
Pinangunahan ng Office of the Presidential Assistant for Northern Luzon kasama ang Department of Health at Local Government Unit ng Laoag City ang pagbabakuna sa mga batang babae na may edad siyam hanggang labing apat na taong gulang. Sa panayam kay Presidential Assistant for Northern Luzon, Ana Carmela Remigio, target raw nilang mabakunahan muna ang tatlong libong batang babae para sa first dose at kalaunay pitong libong batang babae naman para sa buong lalawigan ng Ilocos Norte. Bukod sa bakuna, ang nasabing aktibidad ay nagsasagawa rin ng libreng cervical and breast cancer screening test para sa mga edad tatlumpu hanggang animnapu't limang taong gulang. Layo ng aktibidad na matiyak ang kaligtasan at kalusugan ng mga kababaihan at kabataan sa lalawigan. Ang nasabing libreng bakuna ay isasagawa hanggang July three sa Laoag Sentinel Arena. Sa Pilipinas, ang cervical cancer ay pangalawa sa listahan ng mga pangunahing sanhi ng cancer at cancer rin naman ang ikaapat na pangunahing sanhi ng pagkamatay ng mga kababaihan. Ako si Ivan Clemente, Newslight.
Maraming salamat sa report na yan, Ivan.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Samantala, isinusulong ni Senate President Francis Escudero ang serye ng panukalang batas na layong palakasin ang micro, small and medium enterprises o M S M Es sa pamamagitan po ng tax incentives at mas madaling access sa financing. Ayon kay Escudero, mahalaga ang suporta ng M S M Es dahil nagbibigay ito ng sixty-seven percent ng trabaho sa bansa. Kabilang sa mga panukalang tatlong taong income tax exemption para sa mga S M M S M Es at twenty-five percent labor expense deduction mula naman sa taxable income. Iminungkahi rin po niya ang pagbaba ng optional tax gross sales o yung receipt mula sa eight percent tungo sa five percent. Kasama rin sa mga reforma ang simple withholding tax rate na one sa pagbili ng goods at two percent naman sa services at pagbabalik ng mandatory credit allocation sa M S M E sa loob po ng sampung taon. Sinabi naman ni Escudero na makatutulong ang mga hakbang na ito para makabawi at lumago ang maliliit na negosyo sa kabila ng hamon sa ekonomiya.
Newslight.
Samantala, ipinatupad po ng Presidential Communications Office o P C O ang bagong dress code para sa mga journalist o mga mamamahayag na nagko-cover sa Palasyo ng Malacañang. Sa bagong alituntunin, inatasan na magsuot ng konserbatibo at neutral na business attire ang mga miyembro ng media sa mga press briefing. Bawal po makukulay na damit, rubber shoes, slippers at flip-flops. Dapat naka-closed shoes din ang harap at likod ng paa. Pinapalalahanan po ang mga mamamahayag na maging maayos ang anyo, isilent ang mga telepono at iwasang mag-ingay sa press room. Bahagi po ng bagong dress code ng naunang tangka ng P C O na magpatupad ng mas mahigpit na media accreditation rules na sa ngayon po ay naantala dahil sa mga konsultasyon.
Newslight.
Balita tayo muli sa labas ng himpilan sa oras na eight thirty-six ng umaga, ilang senador ang muli nagpahayag ng pagtutol sa accessibility o madaling paggamit ng online gambling sa ating bansa, kabilang dito sa kanilang uh, priority measures sa twentieth Congress. Narito po ang report ni Jomar Villanueva. Jomar?
Ace, isinusulong ng ilang mambabatas sa twentieth Congress ang mga panukalang naghihigpit at kumukontra sa online sugal, gaya ni Senator Win Gatchalian na mas pinahihigpitan ang pagpapatupad ng online sugal sa bansa. Sa ilalim ng Online Gambling Regulatory Framework Bill ni Gatchalian, magiging ten thousand pesos na ang minimum bet sa mga online sugal, habang ang top-up naman ay five thousand pesos. Sa ngayon kasi, kahit twenty pesos lang, maaari nang tumaya. Sa ilalim pa ng panukala, twenty-one years old pataas na lang ang maaaring sumali sa mga online sugal mula sa dating eighteen years old pataas. Binigyang diin ni Gatchalian sa kanyang panukala ang pagbabawal sa GCash bilang mode of payment sa mga online sugal. Pangunahing rason daw kasi ito kaya accessible o mas madali sa mga kabataan na malulong sa online sugal. Bawal na ring mag-endorso ng online gambling ang mga celebrity at hihigpitan pa ang ads nito, lalo na yung mga malalapit sa mga paaralan, simbahan at government office. Samantala, sinusulong naman ni Senator Joel Villanueva ang tuluyang pagbabawal ng online sugal sa bansa. Kabilang ang Anti-Online Gaming Act ni Villanueva sa kanyang priority measures para sa twentieth Congress. Mababatid na noon pa tinututulan at kinukondena ng senador ang anumang uri ng sugal, lalo na iyong online, gaya ng isabong. Jomar Villanueva, Newslight.
Maraming salamat sa report na yan, Jomar.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Balita pa rin tayo sa labas ng himpilan, hinihimok po ng Comelec o poll body na magkaroon ng batas para hindi na maulit ang kaso ni Alice Guo at maiwasan na mahalal ang hindi naman tunay na Pilipino. Kung ano yan, alamin sa report ni Giselle Simon. Giselle?
Iginiit ni Comelec Chairman George Garcia na kailangan gumawa ng batas ang Kongreso para hindi na maulit ang kaso ni Alice Guo. Anya, wake-up call ang pagkabisto na isa palang Chinese national ang nahalal na alkalde ng Bamban, Tarlac. Paliwanag ni Garcia, ministerial lamang ang tungkulin ng Comelec sa pagtanggap ng C O C, maliban na lang kung may maghahain ng disqualification case. Sa kaso ni Guo, walang nag-question sa kanyang pagka-Pilipino hanggang sa nakaupo na ito sa pwesto. Giit pa ni Garcia, dapat may batas na magpapayag sa Comelec na humingi ng mga dokumento tulad ng birth certificate at maghahain ng kaso laban sa mga pekeng kandidato kahit walang nagrereklamo. Giselle Simon, NewsLight.
Maraming salamat sa report na yan, Giselle.
Newslight.
Isang minuto bago mag eight forty ng umaga, hinihintay pa ng uh, P N P Internal, Internal Affairs Service o P N P I A S ang formal affidavit ni alias Totoy bago imbestigahan ang iba pang pulis na sangkot sa pagkawala ng mga sabungero na nawala po mula twenty twenty-one hanggang twenty twenty-two. Ayon kay I A S Inspector General Attorney Brigido, Brigido Dulay, nagbigay ng mga bagong pangalan si Totoy pero walang formal na dokumento at hindi pa makagalaw ang administrasyon uh, para po sa administratibong investigasyon. Noon na nang i-dismiss sa serbisyo ang pitong pulis noong twenty twenty-three pero tatlo lang sa tatlumpu't apat na biktima ang kinaugnayan nila. Umamin naman si Totoy na aabot sa dalawampung pulis ang sangkot sa pagkidnap ng mga sabungero na pinaniniwalaang konektado sa isyu ng dayaan sa mga laro.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Halos dalawang libong tonelada ng basura ang nakolekta po sa malawakang paglilinis sa lungsod ng Maynila kasunod ng deklarasyon ni Mayor Isko Moreno ng garbage crisis sa lungsod. Nasa three hundred na dump trucks, contractors at uh, support vehicles mula sa Department of Public Services o D P S ng Maynila ang napuno ng basura.
Tambak at nilalang.
Nagtulungan po ang D P S Manila Disaster Risk Reduction and Management Office o M D R M O, Hawkers Office, Manila Traffic and Parking Bureau at iba pa para linisin ang mga kalsada kasunod ng utos ni Moreno. Tiniyak naman po ng alkalde na at ni D P S Chief Kenneth Amurao na tuloy-tuloy pa ang kanilang paglilinis at paghahakot ng basura sa buong lungsod.
Newslight.
Samantala, nakumpiska ng Department of Agriculture kasama ang iba pang ahensya ng pamahalaan ng thirty-four point two milyong pisong halaga ng smuggled agricultural products mula China sa Port of Manila.
Dumating ang anim na container noong May twenty-seven at June one at idineklara po bilang assorted food items gaya ng mantou, egg noodles at kimchi, pero kalaunay natuklasang naglalaman ito ng frozen mackerel, pula at puting sibuyas. Iginiit din po ni Health Secretary Ted Herbosa na may seryosong food safety risk ang smuggled goods. Ayon naman po sa D A, ang mga produktong ito ay posibleng may kaugnayan sa mga naunang nasabat na sibuyas sa Paco Market na nagpositibo sa E. coli na maaring magdulot ng matinding sakit sa tiyan, lagnat, dehydration at panganib sa kalusugan ng publiko. Gayunman, sinabi din po ni D A Secretary Francisco Tiu Laurel Junior na patuloy ang operasyon kontra smuggling alinsunod sa direktiba ni Pangulong Marcos Junior na maprotektahan ang lokal na agrikultura. Samantala, mga kargamentong nakapangalan po sa Lettings at Lexa Consumer Goods Trading ay sasalalim sa pagsusuri at mga sangkot ay maaaring managot sa ilalim ng Anti-Agricultural Economic Sabotage Act.
Newslight.
Pinag-aralan po ng Malacañang na report ng Local Water Utilities Administration hinggil sa investigasyon sa palpak umanong serbisyo ng water service provider na Prime Water. Ayon sa palasyo, kung kinakailangan ay gagawa ito ng legal na aksyon na naaayon sa batas. Una na pong sinabi ng Prime Water na bukas sila sa pakikipagdialogo para isa ikaayos ng problema.
Bantay Presyo.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Samantala, sinimula na po ng Bureau of Immigration ng B I ngayong Hulyo ang pagpapatupad ng visa-free entry para sa mga may hawak ng Taiwanese passport. Ayon kay B I Commissioner Joel Anthony Viado, ang hakbang na ito ay makatutulong para pasiglahin ang turismo at palakasin ang diplomasya sa Pilipinas. Batay po sa Presidential Directive Number twenty twenty-five dash one five three nine, papayagan ng mga Taiwanese nationals na pumasok sa Pilipinas ng walang visa sa loob po ng fourteen days o dalawang linggo na mula po July one, twenty twenty-five hanggang sa June thirty sa susunod pong taon. Binibigyan din ng reciprocal measures ang pantay na visa-free privilege na ibinibigay ng Taiwan sa mga Pilipinong biyahero. Tiniyak po ni Viado na handa na ang mga immigration personnel sa mga international port para masiguro ang maayos na pagdating ng mga bibisita mula po Taiwan. Ayon sa datos ng B I, umabot sa higit two hundred thirty-five thousand ang Taiwanese arrival sa bansa noong twenty twenty-four at inaasahang tataas pa ito ngayong taon dahil sa bagong polisiya.
Newslight.
Muli pong inihain ng uh, Kamara o sa Kamara ang panukalang uh, gawing fifty thousand pesos ang minimum na buwanang sahod ng mga guro sa pampublikong paaralan. Ang House Bill two oh three ay inihain po nina A C T Teachers Party List Congressman Antonio Tinio at Kabataan Party List Congresswoman Renee Co para sa unang araw na bilang uh, mambabatas po sa ikadalawampung Kongreso.
Layo ng panukala na paliitin ang agwat ng sahod sa pang-araw-araw na gastusin ng mga guro. Nakasaad sa panukala na noong Administrasyong Duterte, fifty hanggang one hundred percent ang tinaas ng sahod sa, ng mga sundalo at pulis, samantalang four hanggang five percent lamang ang itinaas para sa mga guro. Dagdag pa ng mambabatas, hindi nakapagtataka kung bakit mas pinipili ng mga guro na magtrabaho sa ibang bansa. Ang taas sahod po ay anilay magbibigay ng proteksyon sa karapatan ng mga frontliners ng edukasyon.
Balitang Probinsya.
Oras natin sa Pilipinas, eight forty-five ng umaga, inilunsad ng Second Congressional Commission on Education o EDCOM two ang Bayang Bumabasa Mayors for Literacy campaign para hikayatin ang mga lokal na pamahalaan na pangunahan ang mga programa sa pagbabasa sa kanilang lugar. Ayon kay Pasig City Congressman Roman Romulo, mahalaga ang papel ng mga L G U sa pagtulong sa mga batang hirap magbasa sa pamamagitan ng barangay reading hubs, mobile libraries, volunteer tutors at community-based remediation. Ibinahagi po ni Education Secretary Sonny Angara na kritikal ang partisipasyon ng mga lokal na opisyal para mas mapalawak ang epekto ng mga remedial programs ng DepEd. Lumabas sa Comprehensive Rapid Literacy Assessment na halos two point nine milyong mag-aaral sa grades one hanggang three ang hindi pa marunong magbasa ayon sa kanilang antas. Una na pong tumugon si Q C Mayor Joel Belmonte sa kampanya at nakatakdang maglabas ng video tungkol sa mga literacy programs ng lungsod sa susunod pong linggo. Hinikayat din po ng EDCOM two ang iba pang mga lokal na makiisa at magbahagi ng kanilang mga programa para mapaigting ang kamalayan at aksyon laban sa krisis sa pagbabasa.
West Philippine Sea.
Samantala, pinatawan po ng parusa ng China si dating Senador Francis Tolentino dahil sa anila'y labis sa pag-uugali ng dating senador sa mga isyong kaugnay sa China. Idineklara po ng Chinese Foreign Ministry na bawal na ang pagpasok ni Tolentino sa mainland China, Hong Kong maging sa Macau. Ayon po sa China, kabilang siya sa ilang politiko na gumagawa umano ng mapananirang mga pahayag at hakbang kontra sa relasyon ng dalawang bansa. Kilala po si Tolentino na kritiko ng mga gawin ng China sa West Philippine Sea, kabilang ang panggugulo sa mga mangingisda ang Pilipino at umunoy pag-espiya sa Pilipinas. Si Tolentino po ang may akda ng Philippine Maritime Zones Act at Archipelagic Sea Lanes Act na layong palakasin ang karapatan ng bansa sa West Philippine Sea. Pero para kay Tolentino, isang karangalan ang parusang ito.
Balitang Abroad.
Tiniyak naman ng Department of Migrant Workers o D M W na magpapatuloy ang repatriation efforts para sa overseas Filipino workers sa Israel kahit binaba na po ng Department of Foreign Affairs o D F A ang conflict alert level mula alert level three papuntang alert level two. Ayon kay Migrant Workers Secretary Hans Leo Cacdac, nakahanda ang mga ahensya na tulungan ang mga nais umuwing manatili o bumalik po sa kanilang mga employer. Sinabi ni D M W Undersecretary Felicitas Bay na bukas pa rin ang apat na government-operated shelters. Higit three hundred O F W sa nakatanggap na ng food packs, hygiene kits at financial assistance na two hundred dollars para sa mga nawalan ng trabaho. Ayon po sa D M W, pinapayagan na ang pagbabalik trabaho ng mga O F W sa ilalim ng Alert Level two pero nananatiling suspendido ang deployment ng mga bagong hire.
Sports Light.
Para po sa ating balitang pampalakasan, nagpakitang gilas si Filipina tennis star Alex Eala sa kanyang kauna-unahang laban sa Wimbledon matapos niyang gulatin ang defending champion na si Barbora sa unang set na six three bago tuluyang natalo sa score na three six, six two, six one. Bagamat natalo po, ipinamalas ni Eala ang tapang at husay sa center court lalo na nang makuha niya ang unang set sa likod ng matitinding ground strokes at pagkakamali ng Czech star. Muli pong bumalik ang porma ni uh, Czech star sa ikalawa at ikatlong set kung saan nabawasan ang kanyang errors at kontrolado na ang kanyang serye para tuluyang maagaw ang panalo. Pinuri po ni Czech tennis star player na si Eala na tinawag niyang bahagi ng next generation ng tennis at sinabing magiging mahusay pa ito sa mga susunod na taon.
Good news, good vibes.
Oy, para po sa ating good news, good vibes, patuloy na nagpapamahanga o nagpapahanga ang mga Pilipino sa pandaigdigang entablado. Wagi kasi ng Best First Feature Film Award ang Filipino-produced film na Village Keeper sa Canadian Screen Awards o C S A twenty twenty-five. Si Enrique Miguel Baniged, ang producer ng Village Keeper, ang nag-iisang Asian nominee para sa C S A. Ang independent film ay ginawa po sa limitadong budget ngunit pumukaw ito ng atensyon sa kritiko at mga manonood. Challenging man ito para sa twenty-four-year-old na producer, ang award ng kanilang natanggap ay patunay ng kanyang husay at galing sa pagbabahagi ng kwento sa pamamagitan ng paggawa ng pelikula. Pagbati po para sa lahat na nasa likod ng pelikulang ito at syempre sa naturang producer. Napakagaling dahil twenty-four years old pa lamang pero ang huhusay na. Parang itong mga intern natin, ganun lang mga edad nyo, di ba? Mga twenty-three, twenty-four lang. Tama ba? Ay hindi, ano? twenty? twenty-one? Ay, one, babata pa pala. Na-miss ko tuloy yung mga edad kong twenty-four, oo. Sarap maging bata, oo. Kaya nagsusulat ako minsan sa mga forms at twenty-three pa lang nilalagay ko. <laughs> twenty-seven na po pala ako.
<laughs> Pero sarap talaga maging bata at uh, i-enjoy lang po yung ganyan mga pagkakataon dahil uh, darating ang panahon, eh, pag tumanda ka, mamimiss mo yan. Okay? O, ibabati natin ha. Tama ba sinasabi ko, yung mga viewers natin dyan sa Hong Kong? Sila Ma'am Magdalena Hidalgo Dalmaso, sila Beth Lemoncito. Sabi niya, uh, thank God sa magandang sikat po ng araw. Ayun. Ay, dito po sa Pasig actually medyo maulan, medyo makulimlim. May panakanakang pag-ulan at uh, happy happy Pasig Day nga pala, ano. So may thirty percent na naman tayo. Ayun. 'Di ba? thirty percent lang 'yun sa ano sa holiday pay natin, Boss Emma, no. So blessed tayo diyan. Ah, binabati po natin sina Ann Bisa at uh, syempre si Ma'am Joanne Mendoza Jotan, si Vivian Sarmiento at marami pang iba na nakatutok po sa ating online. Sila Ma'am Nita Casa at uh, syempre si aking partner po na na ano na nabinyagan ng Pasig Day ngayon, no? Sobrang traffic eh. At uh, pagka wala naman po kayong lakad, eh mabuting sa bahay na lang po kayo pumirme. Eh kung may lakad naman po, eh talagang planuhin at uh, mas agahan ng pag-alis ng uh, inyong bahay para makaabot kayo sa inyong meeting place. No? At uh, syempre for sure yung mga kabataan dyan, eh may uh, gala for today's video, 'di ba? Kasi syempre holiday eh, 'di ba? Gitnang araw pa, Wednesday, so midweek, so may mga gala yan sa mall. O, ingat-ingat kayo ha. At uh, syempre magdala po ng payong. At yan po mga balita na kalap na ating balitaan. Dito po yan sa Newslight. At para po sa ating talata of the day, matatagpuan sa unang Juan five onse. At ito ang pagtotoo. Patotoo, ipinagkaloob sa atin ng Diyos ang buhay na walang hanggan at ito ay makakamtan natin sa pamamagitan ng kanyang anak. Manatili po tayong nakatutok para sa Bangon na Pilipinas. Dito lamang po yan sa ating himpilan. Mapapakinggan din po tayo sa D W C B ninety-one point one F M sa Palawan, maging sa D Z J V fourteen fifty-eight Radio Calabarzon. At Lightmates, huwag niyo po kaming kalimutan i-follow sa ating social media pages dahil eighty-six thousand subscribers na po tayo sa ating facebook dot com slash newslight, maging sa ating TikTok at YouTube sa at Light T V Radio. Muli po tayo nagpapalala na sa kabila ng kaliwat ka ng bad news, eh, siyempre may good news. At sa ngalan po ng aking partner na si partner Anay Vico Cristobal, ako pa rin po si Ace Cruz.
Ace Cruz.
Ace Cruz.
At ito ang Newslight.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Light T V Radio. Mga balitang pinag-uusapan, punong-puno ng impormasyon at magagandang istorya ng bayan sa loob ng tatlumpung minutong balitaan.
Kami nagpapaalala na sa kabila ng mga bad news
At fake news, laging may good news.
good news!
Ito ang Newslight.